Hello po mga kalaki, congratulations po sa mga napanalo po natin kanina. Ano po, nagbubunyi na naman po ano naman ang mga taga Batangas mga kalaki. Shout out po sa mga taga Batangas na panalo po natin ng two digit lucky numbers kanina po. Congratulations po. Nung isang araw, Quezon, Quezon City ba? Oo. Tapos ngayon, Batangas, di ba? So ngayong gabi po, ngayong August seventeen mga kalaki, bukas po August eighteen, gusto ko po magbigay ulit tayo ng mga magagandang tips, magagandang code mga kalaki para sa mga sa mga may hilig dyan tumaya ng two D Lotto, ng S T L, ng National at Jueteng. Tara po mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers. Gusto ko magbigay na magbigay para, para mas maraming lucky numbers, mas maraming manalo mga kalaki. At sa mga naniniwala at nagtitiwala sa amin, maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa amin. Nakita nyo naman, araw-araw pinopost natin ang mga winners. Ano? At kanina po, umaga, pinost natin yung nasa abroad. Nakita nyo naman nagbalato dollars, di ba? Congratulations po mga kalaki. Maraming maraming salamat po. Ang gusto ko, ikaw naman ang susunod na mananalo. Okay? At gusto ko mga kalaki, mabigyan ka ngayong gabi. Basta po naka-follow, nag, uh, nagko-comment at nag-share ng videos namin. I-try mo kasi, i-try mo mag-follow, mag-share ng mga videos ha, at mag-comment ka na mag-comment. Pag napansin ko yan, may lucky numbers ka kaagad. Okay? two digit, three digit o four digit. Sabihin mo lang sa akin ngayon ang kumpleto mong birth month at birth year. Paghahaluin ko yun. I-combine ko yun on the spot. Okay? six digit lucky numbers, ayan po sa taas. Gusto ko may manalo ng five digit o jackpot bukas. Good luck!